Another day, another mini vlog na naman tayo, mga Mars. Ito nga palang itsura ng labas ng bahay namin pagdating ng Sabado, mga Mars. Tambak-tambak talaga yung mga basura, lalong-lalo na yung mga dahon. Kasi pagpasok pa lang ng bagong taon, minsan mo lang talaga ako makikita dito sa bahay, mga Mars. Kaya minsan lang din talaga ako makapagwalis dito sa may labas sa amin, mga Mars. Meron kasi programa sa trabaho, mga Mars and Pars, pagpasok pa lang talaga ng bagong taon, nasa field na kami, magbahay-bahay na kami, mga Mars and Pars. Kahit gusto ko man sabihin kung ano yung trabaho namin o kung ano yung ginagawa namin sa bahay-bahay, hindi kasi pwede, mga Mars. Kasi dati sinasabi ko talaga dito sa vlog ko pero bawal pala yun, mga Mars. Alam nyo naman na kailangan talaga natin mag-ingat kung ano ang sasabihin natin dito sa vlog natin, mga Mars. Kasi alam nyo naman napaka-stricto talaga, mga Mars. Kaya ayan, pero yung ginagawa namin sa pag house to house, mga Mars and Pars, para sa mga bata, yun sa kabutihan ng mga bata, mga Mars and Pars. Minsan nga, para lahat ng bata mabigyan, umabot pa kami ng 3 buwan sa field, mga Mars and Pars. Hindi pala minsan, mas madalas pala, mga Mars. At eto nga, mga Mars, babalik na nga pala tayo dito sa ginagawa ko, mga Mars. Ang dami ko talagang sinasabi sa inyo, mga Mars. Ito nga pala yung banyo namin, mga Mars and Pars. Pagkatapos ko nga linisin yung labas, dito naman sa may loob, mga Mars. Kasi minsan nga lang talaga ako nakapaglinis gaya ng sinabi ko kanina, mga Mars. At eto nga, dahil lupa lang yung sa sala namin, mga Mars and Pars, hindi pa kasi nakasemento.
Da.
Mas madalas, mga Mars and Pars, madumi talaga yung sahig dito sa may CR namin. Kaya ito talaga yung rason.
Mas.
Mas madalas pag uwi ko galing sa trabaho, pag pumasok ako dito sa banyo namin, tra-transform talaga yung ugali ko, mga Mars and Pars.
Nag.
Kasi nga, ito talaga yung kinaiinisan ko talaga sa lahat, mga Mars and Pars, yung pagdating mo sa bahay tapos ang dumi, mga Mars and Pars. Ayan, minsan talaga hindi na lang talaga ako kumikibo, oy. Pero minsan naiintindihan ko naman, mga Mars and Pars. Kita niyo naman siguro sa labas ng banyo namin at kusina at sa may sala namin, mga Mars and Pars, hindi pa pala tapos ito, mga Mars, lupa pa lang pala ito.
Sa.
Naglagay nga pala ako dati ng linoleum, mga Mars and Pars, pero biglang nabaha. Kaya ayan, ganito nangyari, mga Mars and Pars. Kaya ayan, ngayon hinayaan ko na lang muna na ganyan, mga Mars and Pars.
Ngayon.
Pero minsan nakaka-stress talaga, mga Mars and Pars, we, kasi kahit anong linis mo, hindi mo talaga malinis-linis, mga Mars and Pars, dahil nga sa itsura, mga Mars. Pero may plano naman talaga ako dyan, mga Mars and Pars. Gusto ko nga talaga ipasemento na yan, mga Mars and Pars, tapos maglagay ulit ng linoleum. Pero semento na siya, mga Mars and Pars, para mukhang malinis. Pero ewan ko ba, mga Mars, hanggang plano na lang ata yun. Parang hindi na talaga ata mangyayari yun, mga Mars and Pars, dahil sa hirap ng buhay ngayon.
Kaya.
Ang ginagawa ko, mga Mars and Pars, kahit busy ako sa aking trabaho, pinipilit ko pa rin mag-vlog, mga Mars and Pars. Para sana balang araw, mga Mars and Pars, kahit unti-unti, Matutupad sana ang lahat ng mga plano ko, mga Mars and Pars, kasi kapag wala tayong ginagawa, paano naman matutupad yung mga plano natin, o 'di ba?
Para.
Kaya kahit walang masyadong nanonood sa video ko, mga Mars and Pars, tinutuloy-tuloy ko pa rin yung pag-upload, mga Mars and Pars, kasi sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga, mga Mars and Pars. Kaya ayan, mga Mars, sinusubukan ko talaga araw-araw na mag-upload, mga Mars. Kasi nga hinahawakan ko na sana balang araw matutupad lahat ng pangarap ko, mga Mars. O siya, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!